May mga
Yan guys, kain tayo. Hapunan. O, hapunan ko. Oh. Ayan. Maghapunan tayo. Kain tayo. Oh. Tulingan. Adobong tulingan. Ayan. Adobong paksiw. Ayan. Sarap niyan. Ayan. Pipino. Saging. Ayan ang pagkain kong hapunan ngayon, mga guys. Hapunan tayo. Ano naman mag-isa, oh. Ako lang mag-isa dito kakain. Hapunan tayo. Ayan. Ayan. Ayan, oh. Ayan, may tulingan tayong paksiw na adobo. Adobong paksiw na tulingan. Ayan pa, oh. Yan, nilagang saging yan. Hapunan, mga guys. Kain tayo. Ayan. Shout out sa inyong lahat dyan, mga lalab. Pasensya na kayo sa aking mga video. Medyo busy kaya hindi ako gaano naka anuhan. Ayan. Marami akong tahiin, hindi ko pa na-upload. Shout out sa inyong lahat dyan, mga OFW, mga kaibigan ko dyan, mga kamag-anak, mga kaibigan ko sa YouTube. Shout out sa inyong lahat, hindi ko na kayo isa-isahin. Kain tayo, hapunan. Ayan. Oh. Ayan. Ayan, maghapunan muna ako bago magtahi ulit. Ayan pa. Ayan. Ayos. Sana kayo. Kakain muna ako. Hanggang dito na lang muna ang video ko. Bye-bye na. Gabi na.